Hi guys!
Hi!
Yan guys, ah, kasama ko sa aking bunso pala na si King David. Meron kaming gagawin guys. Mag-o-open kami ng...
Alkansya ko.
Wow! Yan guys, ah, mag-o-open kami sa angkansya niya. Two years na to pinag-ipunan guys yung mga bigay-bigay ng December. Basta lahat ng mga binibigay sa kanya, iniipon niya guys. Uh, lahat ng mga bigay-bigay, kung sino nagbibigay sa kanya, iniipon niya. So ito yung naipon niya guys in two years. <laughs> Yan. Wow, ang bigat. Ayan, may limang piso, piso, may benting buo. Yan. Dati may papel to guys, kaso lang pinapalitan namin kasi baka maano yung papel. So, bubuksan natin. Yan, yan, yan. Uh, dami. Dami talaga. Wow, dami. Dandahan. Dandahan. Hindi. Wow, dami guys. Oh. Yan. Dandahan yung mga laglag dito sa baba. Yan. Two years niyan ito pinag-ipunan guys. Yan. Oh. Wow, dami King. Grabe.
Grabe.
<laughs> Oh, ang dami.
Nagbaha.
Wow, dami. Oh. Wow. Yan guys, ah. Yan yung mga bigay-bigay ito sa kanya ng mga, siyempre, mga ninong, ninang niya. Tapos kami, kasi lahat ng mga binibigay niya, iniipon niya. Kaya ito na. Ito na, bibilangin natin kung magkano to, King. Magkano to, King? Sa palagay mo.
Ikaw lang. Ikaw lang.
Bibilangin namin to, guys. Uh, bali, sampu-sampu namin to para mabilang natin. So, ito na, bibilangin na natin. Bali, ano, King, uh, sampu-sampu.
One,
Ayan, sampu. Dito natin lagay. Ikat dyan lang muna sa gilid kayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Dami, King. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten. Ah. Eh, eh, huwag mo idugtong, King. Tignan mo para ano, para mabilang natin. Ayan.
forty-five, sixty, forty-five, fifty, fifty-five.
Ayan. Ay. Ulit na naman tayo. Ayan na guys, yan na yung ipon ni King David in ano sa dalawang taon. Yan guys, nabilang na natin, nabali na sampu-sampu na natin. Ngayon, bibilangin natin King kung magkano yang naipon mo sa dalawang taon. So ito one hundred, one hundred yan, one hundred yan guys. Ito bibilangin ko na guys ha. one, two, three, four, five, six, six hundred, seven hundred, eight hundred, nine hundred, one thousand, one thousand, oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one thousand nine hundred. Tapos may butal dito na sixty. Eh, sixty. Sa akin na lang itong butal, King. <laughs> Ayan guys, uh, ito yung naipon ni King David in two years. Bali, ano lang yun, piso-piso, lima, twenty, yan lang guys. Kaya, ganun lang din naipon. Oh, baby, galing. Wow. Gagawa tayo ng malaki ha, yung drum na yung lalagay natin. <laughs> Hindi, uh, yan guys, ah, uh, uh, tinuturuan ko talaga ito na mag-ipon guys. Uh, hindi ko talaga na binibili sila doon sa tindahan kung bibigyan ng pera. Talagang kung may makita siya dito sa bahay na barya, nilalaglag niya sa ano sa alkansya niya. Kasi gusto niyang, pangarap niya dati talaga, sabi pa, pag-ipon ako, bibili ako ng bahay. <laughs> Yan yung pangarap niya. So ito, balang araw, bibili natin ng bahay yan ha. Dagdagan natin ha. Okay, baby. Yay! Yan na guys. Ganyan. Thank you for watching guys. Bye-bye.